Walang tigil pa rin ang buhos ng mga deboto ng Poong Nazareno sa Quirino Grandstand, dalawang araw bago ang traslasyon. Naroon ngayon si Bea Bernardo, live. Bea?
Dominic, tuloy-tuloy nga ang pagdagsa ng mga deboto dito sa Quirino Grandstand sa Maynila para sa tradisyonal na pahalik sa imahe ng Poong Itim na Nazareno.
Hindi mapigilan ni Aling Imelda na maluha matapos ipahid ang kanyang puting panyo sa Poong Itim na Nazareno. Kwento niya, sampung taon nang nakakaraan nang magkasakit siya. Dahil dito, naging deboto siya ng Poong Itim na Nazareno.
Naipitan po na ugat yung paa ko, nagkasakit po ako ng matagal tapos nagkaroon po ng ano, mga, mga sugat po, ay kailan lang po bumalik. Nahirapan din po ako nung nagkasakit po ako eh. Kaya sa kanya po ako naglilingkod ngayon.
Ang mag-asawang Dolores at Steve hindi rin nakalimot na magpasalamat sa Poong Nazareno sa natupad nilang kahilingan para sa kanilang mga anak. Hindi man sila makakasama sa parada pero tiniyak nilang makakahalik sila sa poon.
Pag nandito kami, nakakaramdam kami ng ibang parang lumalakas, gano'n, tapos sumisigla. So, every now and then nandito kami.
Maliban naman sa magbago ang kanyang buhay, hiniling din ni Godofredo at kanyang asawa sa Nazareno ang kanilang bunsong anak na babae. Kaya naman ginagawa nilang tradisyon bilang pamilya ang pamamanata.
Unang-una, may takot sa Diyos. At uh, lahat ng problema, idinalangin natin sa Kanya. Siya naman makakatulong sa atin.
Baon naman ng kanilang anak na si Laika ang aral ng pagiging deboto.
Napanatag po yung loob ko sa Diyos. Then, lahat po ng mga hiling ko, ginaguide niya ako. Especially po sa mga mga low na ano sa akin. Yung mga mga challenges sa buhay ko is na, uh, la, natatawid ko siya dahil sa Panginoon.
Masaya naman si Rhea na balik na sa dati ang tradisyon ng pagdiriwang ng piyesta ng Poong Nazareno. Dahil kasi sa COVID nineteen pandemic, itinigil ang prosesyon ng andas bilang pag-iingat na rin.
Nung two years na hindi nakapag-procession, uh, parang may kulang. Pero still pa rin, nandun pa rin kami na sa kanya pa rin kami.
Nasa labing limang libong personnel naman mula sa iba't ibang ahensya ang nakadeploy para sa mahalagang taunang religious event na ito sa Maynila. May mga nakastation ding mga medic. Simula naman kagabi ay wala pa rin naitatalang untoward incident ang Manila Police District sa Quirino Grandstand.
Dominic, sa tala ng Manila Police District, sa unang gabi ng pahalik sa itim na Poong Nazareno ay umabot ng sampung libong mga deboto ang pumunta dito sa Quirino Grandstand at inaasahan na lolobo pa ang bilang na ito dahil magtatagal ang aktibidad hanggang bukas. Balik muna sa iyo, Dominic.
Uh, Bea, matanong ko lang, yung mga nakausap mong deboto, sasama pa ba sila sa aktwal na araw ng traslasyon ngayong may ginawa na sila ngayong araw?
Dominic, karamihan doon sa mga deboto na nakausap natin na nagpunta na dito sa pahalik na aktibidad nga ay hindi nasasama doon sa mismong traslasyon o doon sa prosesyon kasi um, iniisip pa rin nila yung kanilang kaligtasan dahil may banta pa rin ng COVID nineteen, so hindi na sila makikipagsiksikan doon sa pinakamaraming tao. Pero para sa kanila, enough na talaga na masilayan at mahawakan yung imahe ng Poong Nazareno para ipam- mapanatili yung kanilang pananampalataya. Dominic.
Alright, maraming salamat, Bea Bernardo.